Eight. D Z X L.
Pulso ng Metro!
Uy, pwede bang magsaya o hindi sa wage increase? Ito totoong tanong ha sa ating mga manggagawa. 'Di ba? Kasi may two hundred, pinabayaan na lang. Tapos ngayon, baka pwedeng fifty pesos na lang, 'di ba? Pero sandali, linawin din natin hanggang kailan or saan ang maaabot ng fifty pesos mo. Di ba? Mga kasama, pwede ho kayo mag-comment sa ating mga pag-uusapan dito po sa ating hotline zero nine six one six three zero seven one zero six. Kasama natin ang Pangulo ng Bukluran ng Mamamayang Pilipino, Attorney Luke Espiritu. Live kayo sa R M N D Z X L Manila. Si Lourdes po ito. I don't know, Attorney, kung magandang hapon sa inyo o hindi.
Ah, magandang araw, Lourdes. Ah, maganda naman ang hapon pero malungkot pa rin.
Hmm.
Halo, halong saya, halong lungkot. Gano'n
Attorney, ayun.
ang ating nararap.
Attorney. Attorney?
Yes, oh, naririnig niyo.
Oh, na, oh, na, oh, opo, napuputol-putol po kayo.
No, ah, hello, Lourdes? At
Neil, Neil, try natin uli, Neil.
kasi ako ng earphones yan, mas okay ba?
Ay, ito na. Okay, sige na po. Okay, attorney, salamat po. Okay na. Attorney, sandali ah. fifty pesos wage increase ayon po sa DOLE, pero sa mga taga Metro Manila lamang. Number one, ano po yung opinion dito ng inyo pong grupo at ng mga manggagawa?
Ah, yan ay uh, sobrang konserbatibong increase. Tandaan natin, Lourdes, uh, tayo ay uh, na nagkaroon ng laban na dinala natin sa bulwagan ng Kongreso, both sa Senate at sa House. Ang Senate ay nag-increase ng one hundred, ang House nag-increase ng two hundred. Kaso itong magaling na Senate President na si Chiz Escudero, uh, sabi niya hindi daw priority, last step na lang sana magkaroon ng pag-uusap ang House at Senate sa isang bicam para yung uh, two hundred at one hundred mapag-isa, tapos yan ay maging batas at mapirma ni Bongbong Marcos. So ang ating siyempreng uh, demand ay mas mataas kasi alam naman natin ang uh, sweldo talagang starvation wages. Ang ginawa nila, ang uh, pagtaas na sila ng sahod pero sa pinaka-konserbatibo, hindi, hindi sa Kongreso kundi sa mga regional wage board. Na linya na rin ni Bongbong Marcos. So uh, yan ay still increase pa rin yan. Kinikilala pa rin naman natin ang laban ng mga manggagawa. Hindi naman nila itataas yan kung nagpakabait lang ang mga manggagawa at hindi nag-giit ng uh, kanilang mga karapatan para sa nakabubuhay na sahod na naayon sa konstitusyon. Giniit yan ng manggagawa, hindi yan generosity ng uh, Regional Wage Board na pressure sila.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero uh, malungkot pa rin kasi konserbatibong increase, uh, napag-usapan na nga ng uh, House at saka ng Senado, mas mataas pa dyan. Uh, last minute na lang, last step na lang ay pinabayaan pa ng ating magaling na Senate President na si Chiz Escudero na hindi nagpatawag ng Bicameral Conference Committee, hinayaang mamatay na lang ang uh, wage increase pagdating sa Kongreso.
Mm-mm. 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 Okay, attorney, ang fifty pesos sa inyo pong opinion ay sapat ho ba ito sa Arawang idadagdag sa sahod ng mga manggagawa? At bakit ito sa Metro Manila lang?
Ay, tal- ah, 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 ganito naman yan. Alam natin, hindi yan sapat kasi ang uh, tinatawag natin cost of living, yung payak na pangangailangan ng manggagawa, yan ay na-compute. Uh, mga simpleng mathematics lang naman yan. Listahin mo yung mga payak at uh, talagang uh, mga, mga basic na mga necessity na you cannot do without, no?
Mm, mm.
Umaabot na yan ng one thousand two hundred to one thousand six hundred pesos. So kung meron kang six forty-five sa Metro Manila, ang kulang dapat niyan ay uh, around seven hundred pesos, pero ang binigay sa iyo fifty pesos. So siyempre talagang malayong malayo doon sa cost of living o yung pangangailangan na basic na mga manggagawa. So yan ay uh, uh, nasa Metro Manila, pero ang mga I, I, I understand, ganun din ang gagawin sa ibang regions. Uh, da, nauna lang ang Metro Manila, uh, pero I'm expecting na sa ibang regions ay magtataas din sila ng mga ganyang barya-barya, mga fifty, thirty.
Mm, mm.
Uh, pero ang trend natin dyan, Lourdes, no, pagka ganito ang level ng taas sa Metro Manila, always yan ginagawa nila mas mababa ang probinsya, which is again very absurd and crazy kasi pare-parehas na naman ang pangangailangan sa kahit saang dako ng bansa.
Mm. Mm.
Ang uh, mga regions natin, ang ating mga probinsya, ba, walang rason kung bakit napakababa ang kanila.
Mm.
Kasama sa demand ng mga manggagawa, dapat tanggalin na yung mga regional rates na yan. Dapat isang sahod lang, isang national minimum wage.
Mm. Mm. Okay, attorney, paglilinaw lamang po, ano, uh, eighteen pesos sa Metro Manila lamang at sa minimum wage earner.
Uh, minimum wage earner, yan ay uh, fifty pesos na increase. fifty pesos.
Oh, oo.
So from six hundred forty-five sa non-agricultural, ay uh, magiging uh, six hundred ninety-five sa agricultural, at sa mga uh, uh, mga industries with less than fifteen workers, uh, yan ay magiging six oh eight.
Okay. Mm.
So dagdagan ng fifty pesos, magiging six fifty-eight. Sa Metro Manila pa lang yan sa minimum wage earners.
Mm, mm. Mm.
Pero magkikreate din yan, Lourdes, na tinatawag natin uh, the wage distortion.
Tama.
Uh, so mangyayari, adjust din ng sahod ng mga mas matataas sa minimum wage dahil iniiwasan na magkakaroon ng uh, absurdong sitwasyon na baka mas mataas pa yung magiging uh, wage rate ng mga bagong uh, bagong pasok o yung mga minimum wage earners.
Bago. Mm.
So, ma-adjust din sa wage distortion yan.
Oo. Oh, okay. When we say may adjustment sa mga medyo may kataasan ng sahod, uh, meron pong iisang formula rito.
Uh, hindi isang formula yan. Uh, so, yan ay matter of assertion kung ano ang pinaka-logical at rational na gagawing methodology para sa wage distortion.
Ah. Mm. Okay. Eto na po tayo, ano, tanong ho ng ating mga kababayan, eh, kailan naman daw po ang probinsya at ano raw po yung gagawin ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino para mas baka sakaling madagdagan pa yung fifty pesos wage increase, attorney?
Oh, nag nagpa-participate tayo, Lourdes, sa kahit sa iba sa ibang mga regions, ano, sa ibang regional wage board, sa Southern Tagalog, sa Negros, sa Cebu, uh, nagpa ginigit din natin ang uh, makatarungang increase na nakabase sa living wage na naayon sa konstitusyon.
Mm. Mm.
So uh, kaya sa Metro Manila yan kasi one year anniversary ng last wage increase.
Mm.
Ang ating sahod kasi under the law ay uh, pwedeng itaas once a year. So sa anibersaryo ng uh, dating wage increase, which is in Metro Manila, yan ang ginawa. So I would expect na sa ibang mga regions, uh, itatama lang din nila doon sa pagkatapos ng one year na since the last increase kasi bawal mag-increase ng two times sa isang taon.
Mm. Tama, oo. So, hindi napagbigyan yung two hundred fifty pesos na lang. So, thank you na lang, attorney, ganon.
Hindi siya thank you. Uh, Siyempre, ang uh, ating ginigit talaga nakabubuhay na sahod eh.
<laughs>
Hindi naman nila nasusulba yung problema, yung pinaka-esensya ng problema, yung fundamental problem with our wage, which is starvation wages.
Mm. Mm.
Kaya hindi nila mawawala yung pressure from the ground uh, na ang mga manggagawa ay gigiit pa rin ang karapatan nila sa nakabubuhay na sahod. Yun naman ang nakalagay sa Constitution eh.
Mm, mm.
Kaya hindi dapat sagka yung uh, increase sa Regional Wage Board uh, doon sa pagtutulak natin sa Kongreso. Uh, ngayon, magiging twentieth Congress na. Yung dating wage increase na tinulak namin sa Kongreso, sa Senate at saka sa House, uh, napasa yan sa nineteenth Congress.
Mm.
So back to zero tayo. So kaming mga labor groups sa B M P kasama dyan, K S U, uh, T U C P, F F W, uh, na, meron kaming National Wage Coalition at uh, aming itutulak pa rin ang legislative wage increase na sa panglahatan, iisang increase. Uh, so itutulak namin yan sa incoming twentieth Congress regardless of the fact na nagkaroon ng increase sa mga regional wage board dahil hindi pa rin nga sapat.
Mm. Oo, two hundred pesos pa rin po. Wa, hindi na one fifty.
Ay hindi, yung two hundred pesos resulta ng iba't ibang mga levels namin ginigit.
Kasi may fifty pesos na di-
Like for example, yung uh, Makabayan Bloc sa House of Representatives, one thousand two hundred ang kanilang giniit.
Mm.
Sinuportahan niya ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino.
Mm, mm, mm.
Ang T U C P, one hundred fifty na tinatawag nilang wage recovery. Uh, so resulta ng mga proceedings sa com- Committee on Labor, both sa House at saka sa Senate, na they came up with one hundred sa Senate, two hundred sa House. So hindi natin pwedeng masabi kung ano ang uh, magiging uh, final result after the, the same hearings na naman ang ipapatawag.
Oo.
Pero with the Bukluran ng Manggagawang Pilipino, ang aming uh, uh, ginigiit ay nakabase sa cost of living, which is one thousand five hundred pesos a day.
Mm.
So kapag naisalang yan sa Senado at saka sa House of Representatives.
Mm, mm.
Yun pa rin ang tindig ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino, and I would uh, expect na it will result in hearings and ma-adjust yan yung final price uh, pag uh, uh, base sa resulta ng uh, mga hearings na yan.
Mm-mm. Attorney Luke Espiritu, salamat sa pagtulong sa mga manggagawa. Thank you po sa inyong oras. Alam ko ho, abala kayo na pagbigyan nyo kami. Mabuhay kayo, Attorney. Thank you.
Mabuhay kayo, Lourdes. Mabuhay kayo. Maraming salamat din.
D.